Okay mga guys, ngayon ang gagawin natin, unboxing po muna tayo. Itong unbox po natin ay tinatawag na Modern Chandelier Drop Light Tri-Head Pendant. Napakahaba talaga, no? Yan, ngayon ang gagawin natin, assemble po muna natin ito. Mas maganda po na ma-assemble po muna natin dito sa baba. Tapos, ang gagawin natin, install natin. Siyempre, dapat po may checking tayo dito. Napakadali lamang po nito, no? Pagsasama-samahin mo lang naman po yung wires nito. Duduktong lang mo yung mga kailangan, parang plug and play lamang siya. Tapos, pagka nagawa na natin, natapos na natin, ay napaka-basic lang po ang gagawin natin. Hininang po natin ito para po makasigurado po natin na hindi po matatanggal yung mga wires. Napaka-importante po na mahinang nito. Tapos, nilagyan na rin natin ng ating shrinkable cable para po talagang kapit na kapit. Ayan, try natin. Okay na. Yan, for installation na lamang po tayo. Samahan niyo po ako. Let's go! Okay, ngayon po ang gagawin natin, iaabang natin itong ating holder sa ating chandelier. Bubutas po muna tayo sa kisame. Ang kagandahan po sa ginagawa natin dito, eksaktong kumapit yung 2x2 na kahoy dun sa ating holder. Ang ginawa natin ngayon, inumpisahan ko muna talagang gawin lahat dito sa loob para mamaya installation na lang tayo sa taas later. Simple circuit lang po yung gagawin natin, kaya po napaka-basic lamang po nito. Mga bulb at isang single switch ang gagamitin po natin. Yan, kapag po nalagay na natin yung ating holder, siguraduhin na muna natin na mailagay po natin itong ating mga hanging chandelier. Ilalagay ko na po, no, yung ating ilaw. Then, iaabang natin yung wire dun sa taas. Tapos, hahanap tayo ng linya para i-connect natin mamaya. Sinisigurado po natin, no, na itong ilalagay po natin dito ay talagang matibay at kakapit talaga yung ating chandelier para po sigurado, no, na hindi po talaga magalaw at hindi talaga bumagsak. Tapos ngayon yung ating susunod yung molding. No, idadaan ko na lang dito sa poste. Yan, susukatin natin ngayon. Ito yung anchor box, no? Gagamit kasi tayo ng single switch. Gumamit na rin ako ng Evo Band dito para mabilis din yung trabaho. Pero syempre, hindi ko rin po hahayaan na hindi natin ito lagyan ng tornilyo. Yan, kapag nalagay na natin yung anchor box, nasukat na natin, na-level na natin, i-drill natin, tapos lalagyan po natin ng tornilyo para po sigurado na hindi mahuhulog itong ating lalagyan ng single switch. Yan, napakadali lamang po nito, basic din po ito. Yan, okay. So, isunod natin yung molding, sukatin po natin pataas. Kaya ko dito po nilagay, request po ito ng owner na gusto niya malapit doon sa table niya yung switch. Kaya naghanap tayo ng magandang spot. Yan, no, ngayon, sinigurado natin na talaga nakakapit lahat yung ating anchor box, pati yung ating molding. Sisiguraduhin natin, no, na itong molding na hindi matatanggal, kaya po tutornilyuhin natin. Kapag ganito yung style ng bahay, tapos gusto natin na malinis tingnan, talagang gagamit tayo ng plastic molding at saka anchor box. Ngayon, ang install na natin ay yung ating number 14 na wire.
Install natin yan mula pababa hanggang pataas, hanggat sa masagad natin yung ceiling. Then, isasarado na natin. Kaya nga gaya ng sabi ko kanina, lahat muna ng mga trabaho na pang-ilalim, gawin na natin, install na natin. Kasi pagdating naman dun sa ceiling, doon medyo mapapalaban ka na talaga, magti-trace ka na ng mga wirings, no? Depende naman po ng setup ng work natin yan eh. Dito pwede ko naman po talagang umpisahan sa ibaba, tapos papunta po tayo sa taas. Kaya ako, inumpisahan ko na dito sa baba kasi mas madali po dito. Doon sa taas talaga mapapalaban ka para fresh na fresh ka muna, no? Bago ka aakyat sa taas. Yun po yun. Yan, nilagay ko na yung single switch, no? Tinapos na po natin. After nito niya, ang gagawin natin, doon na tayo sa taas. Sige ho, punta na po tayo sa taas. Ayun, ito na.
So guys, ngayon nasa taas tayo. Yan. Lagyan natin yung wire dito. Natin. Lagay. Yan. Oops. Okay. So ito yung ano natin. Yan. Talagang sa kahoy siya tumama, no? Ayan. Yan, sa kahoy siya. Tapos yung ano natin ito. Okay.
Ito na po yung ating complete task. I-try na po natin. Ito yung switch. Ayun. Ayan. Patay, sindi. Patay, sindi. Yan. Okay na. Okay, this is Komponero ZX. Thanks for watching. May God bless you all.